Kapag gumigising tayo tuwing umaga, dalawa ang pwedeng mangyari: pwedeng magsimula tayo ng araw na puno ng stress, worry, at negatibong emosyon, o pwede nating piliin magsimula ng araw na may kalmado, disiplina, at lakas ng loob. Sabi ni Marcus Aurelius, "The happiness of your life depends upon the quality of your thoughts." Ibig sabihin, kung anong iniisip mo pagkagising pa lang, iyon ang magdidikta ng direksyon ng buong araw mo. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang makapangyarihang salita na dapat mong sabihin sa sarili mo tuwing umaga ayon sa Stoicism nina Marcus Aurelius at Seneca. Mga simpleng affirmations pero may lalim na pilosopiya, para matrain mo ang isip mo na maging matatag sa kahit anong hamon ng buhay. Ang unang salita na dapat mong sabihin pagkagising, hindi ko makokontrol ang lahat, pero makokontrol ko ang aking reaksyon. Araw-araw, maraming bagay ang hindi mo hawak: traffic, ugali ng ibang tao, problema sa trabaho, mga unexpected na sitwasyon. Pero ayon kay Epictetus, we suffer more in imagination than in reality. Kung gagawin mong mindset tuwing umaga na, okay, hindi ko hawak ang mundo, pero hawak ko ang sarili kong response, biglang gumagaan ang araw mo. Hindi ka basta nagagalit, hindi ka basta nagpapanik, nagiging mas kalmado ka, mas matatag, at mas wise sa bawat sitwasyon. At kapag consistent mo itong inuulit araw-araw, masasanay ang isip mo na hindi agad mag-react emotionally, kundi mag-isip logically, Stoic style. Ang pangalawa, ang araw na ito ay regalo, hindi karapatan. Tuwing gigising ka, isipin mo, hindi lahat nagkaroon ng pagkakataon na magising ngayong umaga. May mga taong natulog kagabi, pero hindi na nagising. Sabi ni Seneca, "Begin at once to live, and count each separate day as a separate life." Kung lagi mong iniisip na regalo ang bawat araw, mas nagiging grateful ka. At ang gratitude, ayon sa Stoicism, ay foundation ng tunay na kaligayahan. Kaya sa halip na magreklamo, sabihin mo sa sarili mo, salamat sa isa pang araw. Isa pang pagkakataon para maging mabuti, matuto, at magmahal. Kapag grateful ka, mas nagiging simple, kalmado, at masaya ang pananaw mo. Ang pangatlo, walang mangyayari kung hindi ako kikilos. Maraming tao ang gumigising na puro pangarap at plano ang nasa isip. Pero sabi ng Stoics, hindi sapat ang pag-iisip, kailangan ng action. Marcus Aurelius wrote, "Waste no more time arguing what a good man should be. Be one." Hindi pwedeng puro plano, hindi pwedeng puro isip, kailangan kumilos ka. Sabihin mo ito sa sarili mo tuwing umaga, kung gusto kong umasenso, kailangan kong magsimula ngayon. Kung gusto kong maging disiplinado, kailangan kong kumilos ngayon. Hindi bukas, hindi sa susunod na linggo. Ngayon, kasi ang tunay na Stoic, alam na ang oras ay laging limitado. At sa bawat araw na kumikilos ka, unti-unti mong binabago ang sarili mong kapalaran.
Ang pang-apat, lahat ng hamon ay pagkakataon para lumakas. Kapag may problema, natural ang magreklamo, magalit, o mainis. Pero ang Stoic, tinitingnan ang problema bilang teacher. Sabi ni Marcus Aurelius, "The impediment to action advances action. What stands in the way becomes the way." Ang hadlang mismo ang nagiging daan para lumakas ka. Kapag may taong nag-criticize sa'yo, opportunity yon para mag-practice ng patience. Kapag may setback ka sa trabaho, opportunity yon para maging mas matatag. Kapag may heartbreak ka, opportunity yon para mas makilala mo ang sarili mo. Kaya tuwing umaga, I remind mo ang sarili mo, anumang hamon ang dumating ngayong araw, hindi ito parusa. Ito ay pagkakataon para mas tumibay ako. Ang panglima at pinakahuli, ang tanging totoong yaman ay virtue. Maraming tao ang gumigising na pera, status, at material na bagay ang nasa isip. Pero sabi ng mga Stoics, lahat ng yan ay temporaryo. Sabi ni Seneca, "No man is poor who has enough, and no man is rich who covets more." Ang tunay na yaman ay nasa pagkatao mo, ang honesty, courage, discipline, kindness, wisdom. Dahil kahit mawala lahat ng material na bagay, kung buo ang virtue mo, hindi ka tunay na mahirap. Kaya tuwing umaga, sabihin mo sa sarili mo, ang goal ko ngayong araw ay hindi maging pinakamayaman o pinakamaganda ang kotse, kundi maging mabuti, matalino, at makatao. At sa mindset na ito, kahit anong mangyari, panalo ka na. Kaya ito ang limang powerful things to say to yourself every morning ayon sa Stoicism nina Marcus Aurelius at Seneca. Hindi ko makokontrol ang lahat, pero makokontrol ko ang aking reaksyon. Ang araw na ito ay regalo, hindi karapatan. Walang mangyayari kung hindi ako kikilos. Lahat ng hamon ay pagkakataon para lumakas. Ang tanging totoong yaman ay virtue. Kapag ginawa mo itong habit tuwing umaga, hindi lang mababago ang araw mo, mabago rin ang buong buhay mo. Dahil gaya ng sabi ni Marcus Aurelius, "The happiness of your life depends upon the quality of your thoughts." Kaya piliin mong magsimula ng araw na may stoic mindset. At doon mo mararanasan ang tunay na kapayapaan, kalakasan, at kalayaan.